Siguraduhin nyo kung maninigarilyo kayo, pinaka-safest na lugar lang para manigarilyo kayo sa loob ng bahay. Pero you should understand, pag nasa loob ng bahay nyo, paano naman yung second smoke na malalanghap ng inyong miyembro ng inyong pamilya? Kaya pag-isipan nyo mabuti. Pinakamaganda niyan, huminto na kayo sa paninigarilyo.
Maliban sa magagandang tanawin, malamig na temperatura, isa sa mga binabalik-balikan ng turistang si Noel mula Pampanga ay ang masarap na simoy ng hangin sa lungsod ng Baguio. Natutuwa raw siya dahil madalang silang makakita o makasalubong sa mga parke na naninigarilyo o makakita ng upos ng sigarilyo sa paligid.
Tapos mas malinis. Wala na. Pagka may, siguro meron kami hindi napapansin pero parang nahihiya na sila naninigarilyo, nagtatago or may ano, simple na lang. Pero mostly wala na. No? Tsaka wala upos eh. Maganda.
Ang kaayusan at kalinisan na isa sa dahilan kaya binabalik-balikan ng mga turistang lungsod ang ibig panatilihin ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Kaya't mahigpit nilang ipinatutupad ang anti-smoking ordinance. Nakahanda si Mayor Benjamin Magalong na ideklara ang Baguio City Hall at lahat ng iba pang tanggapan ng gobyerno sa lungsod bilang smoke-free at vape-free zone. Bahagi ito ng action plan ng pamahalaang lungsod upang mapanatili ang katayuan ng Baguio bilang modelong lungsod sa pagkontrol ng paninigarilyo at vaping. Dapat niyang maging modelo rito ang City Hall at mga opisina ng gobyerno. Sa nakaraang 2025 Bloomberg Philanthropies Awards, kinilala ang Baguio City sa larangan ng Global Tobacco Control at nag-iisang lungsod na nakatanggap ng naturang parangal kasama ng limang mga bansa. Nitong Hunyo, isang anti-smoking campaign na tinawag na Road to Zero by 2028 ang inilunsad ng pamahalaang lungsod kung saan target na maabot ang zero new smokers, zero new vapers at zero new seller 3 taon mula ngayon. Plano rin ng pamahalaang lungsod na taasan ang multa sa mga lalabag sa anti-smoking ordinance.
Kailangan itaas natin para talaga maging deterrent. Kung maliit lang, kailangan itaas mo na itaas. Kung mag-control, sabi ko nga, maski na mag-complain pa kayo ng fines, eh di wag kayo magsigarilyo para at least hindi kayo mahuli.
Grace Doctolero, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.